Okay guys, ayan, update po. Ayan, sa aming uh, pinagkakaabalahan dito sa aming bahay, ang aming pagpapa-second floor. Ayan, right now, meron na po tayong bubong. Ayan, lalagyan na ho ng bubong itong ating uh, second floor. Pero hindi pa ho siya finish. Gawa ng uh, bukas po, maglala, uh, gagawa yung ating uh, naglalagay ng uh, yero. Ayan, Sunday po kasi ngayon, kaya hindi nakagawa. At uh, mangilan-ngilan lang yung uh, gumawa natin uh, mga trabahador ngayon. Ito po sa aming kwarto. Ayan, open pa doon sa dulo. Pero bukas po ay baka mailagay na rin yun, yung yero. At uh, kanina po, may mga nag-overtime, may mga gumawa kanina. Kahit araw ng Sunday. Ayan, at tina, nag-ano sila. Nagpalitada uh, sila. Ayan, nagpalitada po sila nitong uh, loob ng aming uh, uh, wall. Yung pong sa labas niyan, yung sa likod po niyan, tapos na rin po, napalitadahan na. So, uh, awa ng Diyos, maganda panahon. At uh, nakagawa ng maayos yung ating mga uh, laborer dito sa aming bahay. Ayan, katatapos lang ho nilang gumawa. At uh, bukas pong muli, ayan, Monday, ay uh, gagawa po uli sila bukas. Ayan o, itsura nung aming uh, bahay. Ayan. Ayan, may hagdan na rin kami. Ayan, makikita nyo. Ayan, may hagdan. Kaso hindi pa ho nabubuhusan ng simento yung mga baitang. Alright? Ayan po. Ayan, dito open pa. Ayan, di pa nalalagay yun kasi may forma pa ho yung poste roon. Ayan, pag nabaklas ho yan, ilalatag na rin yung isang yero dyan. At uh, pag napalitadahan nila itong side na ito, ayan, pag natapos ho nila yan, baka isunod na nila naman yung nasa likod. Yung nasa likod ng kwarto, doon po sa kabila. Or uh, itong side na ito, yung sa outer side. Ayan, ang baka isunod nilang uh, uh, ipalitadahan. And then susunod na itong loob. Ay, usually, nag-aabang kami ng mga outlet para sa kuryente. Ayan, ang aming main, uh, ang aming circuit breaker, ayan, dito ho yan sa may pag-akyat nyo ng hagdan. Ayan, dyan ho sa parte na yan, dyan sa may bag. Ayan, dyan ho malalagay yung aming uh, circuit breaker.
Alright, ayan po, update lamang po yan. Ah, dito sa aming ah, pinapagawang ah, ah, second floor. Ayan, at ah, awa ng Diyos, tuloy-tuloy naman yung kanilang paggawa. At ah, nakikisama naman sa atin ngayon yung panahon. Ayan, unlike nung mga nakakaraang weeks na hindi po makagawa ng husto yung ating mga gumagawa dito, gawa ng mayat maya po ang pagbuhos ng ulan. Ayan, ngayon po, ayan, sinamantala na nila hanggat maganda ang panahon. Okay, ayan, i-update ko po kayong muli sa mga susunod ko pang mga i-upload na video tungkol dito sa aming uh, pagpapas second floor. This has been Fish and Vape. Ayan, thank you so much po. At maraming maraming salamat pong muli sa inyong panunood.